Masyado daw mareklamo si Anthony Davis kaya ito na trade sa Dallas. Jordan Goodwin bibigyan na ng standard contract. Pero kung bago ka pa lang sa aking channel mga idol ay huwag kakalimutan na mag-like at subscribe for more N B A updates. Maraming salamat po. Para sa ating unang balita mga idol ay patungkol dito sa Lakers. Isang buwan na nga po ang nakalipas matapos maganap ang trade sa pagitan ni Anthony Davis at Luka Doncic. Ngayon nga po ay nagsalita na ang owner ng L A Lakers na si Jeanie Buss. Ayon nga po dito mga idol, ang tunay na dahilan kaya nila tinrade si Anthony Davis ay dahil tatlong taon na nga daw po silang natatalo sa Denver Nuggets at wala man lang daw pagbabago sa mga nakalipas na season. Ang isa pa nga po sa pinakadahilan kaya ito na trade ay dahil masyado nga daw itong mareklamo. Ayaw kasi ni Anthony Davis sa sistema na pinapatakbo ng Lakers ngayon, na kung saan sentro nga po ang nilalaruan niya, pero ang gusto niya talaga ay power forward. Dagdag pa nito mga idol na mukhang hindi na nga daw masaya si Davis sa Lakers. Kaya naman na magkaroon nga daw po ng pagkakataon na matrade siya ay hindi na nga daw nagdalawang isip pa ang management ng Lakers. Mukhang kapag nalaman ni Anthony Davis ang balita na ito ay talaga namang magkakaroon ito ng sama ng loob sa management ng Lakers. Dahil sa loob ng anim na taon ay nagpakaloyal siya dito at gusto lang din naman niya na makabalik sa pagiging power forward dahil ito naman talaga ang posisyon niya. Tapos sa huli ay ganito lang ang igaganti sa kanya. Pero ganun pa man ay naging maganda rin naman ang nangyaring trade na ito para sa team ng Lakers. Dahil sa last twenty-one games nga po nila ay may record silang eighteen wins and only three losses. At isa nga din po sila sa hottest team dito sa N B A ngayon. Anong masasabi nyo dito mga idol? Para naman sa ating huling balita mga idol ay patungkol dito sa two-way player ng Lakers. Sa kabila ng kanilang magkakasunod na panalo, inaasahan nga po na magkakaroon ng pagbabago sa kanilang lineup bago matapos ang regular season. Ang isa nga po sa galaw na inaasahan ay ang pag-convert nila sa kontrata ni Jordan Goodwin mula sa pagiging two-way contract papuntang standard contract. Ayon nga po sa isang Lakers reporter na si Jovan Buha mga idol, malaki nga daw po ang tsansa na makasama si Goodwin sa playoff roster ng Lakers. Dahil sinabi din ni J J Redick na isasama na niya si Jordan Goodwin sa kanilang nine-man rotation. Inaasahan nga po na para mapapirma ng standard contract si Goodwin ay kakailanganin nga po ng Los Angeles Lakers na alisin sa kanilang roster ang isa kina Cam Reddish o Alex Len. Mas mataas nga po ang tsansa na si Cam Reddish ang alisin ng Lakers dahil hindi naman ito nagagamit pa ng Lakers dahil madami na nga po silang mga wing defender katulad nila Jarred Vanderbilt, Dorian Finney-Smith at itong si Jordan Goodwin. Kayo ba? Anong masasabi nyo dito mga idol?